Yun, no? Mataas na. Bintana. Ayan, bintana. Ayan, doon wala na bintana doon. Hmm, ayun, oh. Dito hagdanan. Akit na ganun. Kwarto. Taas na. Sarado na yun. So, ayun, no. Nagduktong na rin tayo sa terrace. So, ayan. Inilabas natin ng one meter doon sa nakagayak. Tinayuan natin ng isang poste doon para sa taas. Meron siyang uh, katulong sa sa bigat. So, nilagyan natin ng poste tapat ng terrace na yun. Hmm. Asinta na yan. Kada hatak nila ng uh, tanse, isang diretso para dire-diretso yung uh, kanilang hollow block. So, ayan, uh, lagyan na nila. Nakagayak na yung mga bintana. Ayan, nakagayak na yung bintana. Kaya nakikita na yung kalalabasan ng bahay. So, ayan, may mga dawel na rin nakaabang. Inabangan na ng mga dawel yung mga asintahan sa loob. Inuna lang namin yung labas. Halos lahat ng labas paikot. Uh, pag naasintahan na yan hanggang doon sa nakuha na eight feet na plywood, tsaka na, na yan na poposte yan. So, inuna na lang nila yung hollow block para yung uh, poste is uh, doon na lang sasandig sa hollow block. Ayan, no. Kitang kita ni kalalabasan, ano. Ayan, no. Kita na yung bintana, dalawa. Ayan. Ayan yung terrace, nakagayak na rin, no. Yan, uh, yan gagawin lahat yung hagdanan. Hagdanan lahat yung lugar na yan. Ay, putya. <clears throat> Tapos na.
Nakikita na yung kalalabasan ng bahay. Oh. Terrace, sala, dining, kwarto, lalagyan ng hagdan, ayun yung banyo sa sulok. So, ayan. O, bukas, mabilis na yan, mataas na yan. Ay, may mga abang na rin yung mga sa flooring. Inabangan na natin ng bakal para dyan siya tatali yung mga bakal sa flooring. Ayan. May mga abang na lahat yan sa gilid. Inabangan na. O, kaya inuna yung asinta. Ang gagawin dyan, uh, pagka nagsulandra o nagbistay, yung pagbibistayan lalagay sa ibabaw ng uh, flooring. So ayan, katulad na nandiyan sa kabila na yan.
Ano kada.
Ayan, nakaabang na rin tayo ng uh, tuwing ikatlong patong, may pahalang na ten millimeters. Ayan, kada tatlong patong, ten millimeters. Ayan, lalagyan natin ng ten millimeters dyan. Bali, anim na patong na yan. ten millimeters ang nilalagay natin dyan. So ayan, sa ibabaw, sa ilalim ng uh, hollow block, may nakaabang na rin na, ayan, ng mga ten millimeters din na bakal na pahalang. So ayan, yung uh, pampatibay din po kasi yan eh. Extra strength yan. Ayan, tuwing ikatlong patong, lalagyan natin ng pahalang. Itinatali po sa dawel yan. Ayan. Lahat po ng uh, tuwing ikatlong patong, nilalagyan po natin ang ating pahalang. Ito po, ayan, meron na yan. Nalagyan yan sa ikatlong patong. So ayan, uh, initubo dito yan para po uh, lalagyan natin uh, pahalang. So ayan. Hmm, sa susunod, ito naman yung asintahan nila. Yan, pag ganyan, ayan, nakagayak to. Dito pinto nito, sa gawin na to. Hmm. Kasi yung banyo, asintahan na rin dito yan. Ayan, yung bakal din eh. Ayan, sisinsilin na lang dito yan. Para makakawit, kawit, ma makakawit yung pahalang doon. Hmm. Yun, oh. Ito naman dito, pinto na to. Ayan yung pinto doon. Pinto ng kwarto din eh. Pinto ng banyo doon. Ayun. Bali, apat pala pinto dito. Ito, wala nang asinta to. Wala nang asinta yan. O, yung terrace, ayun. Oh. Yung terrace, ayun. Oh, pwede na yung ganun kalaki. Halos sa uh, two meters by three meters. two by three.
two by three meters. Yun, oh. Oh, yan doon may bintana ng isa doon. Di na may bintana ditong maliit. Yun. Ito, alang bintana halos dyan sa lugar na yan. Hagdanan yan eh. Depende kung kan, baka lagyan din sa ibabaw. Pero maganda wala na yan. At doon sa banyo, mayroon doon isang maliit. Dito sa side na to wala na. As dito sa side na rin, wala na rin din eh. Kasi magkakaroon ng C B doon yan. Ng dirty kitchen. Oo. Magde-dirty kitchen lang yan sa likod. Yan dyan. Para hindi masyadong kwan dito. Hindi na natin lalagyan ng palababo din eh. Dining area na lang to. O, ayun oh. Bilis. Hmm. May asinta na. Bukas, mataas na uli yan. Hmm. Lahat yan na halos may asinta na yan bukas. Lahat. Pantay-pantay na yan bukas. Mga sa isang araw, mag-posting na sila. Yun. Oh. Doon, apat na poste na lang yung at, at apat na bakal na lang yung nilagay natin doon. Kasi konti lang naman ang uh, dadalhin yan eh. twelve millimeter naman yung patayo. Hmm. Maliit lang ang bubuhatin yan. Ayan, yung flooring niyan, medyo mababa ng konti yung flooring niyan. Hindi ko nakadrop ng mga ten centimeter yan. Mula dito sa sala. Mula dito sa sala, nakadrop ng ten centimeter. Yun, oh. Hmm, ginagamit na nilang butter ball. Eh, baka lang na ganyan, oh. Binibracean nila ng paganyan. Tapos may brace din ng paganito dito. Hmm. Hmm, yan yung mga butter ball. Oh. Hmm. Tinatali lang nila dito. May brace yung bakal na to para hindi siya gumalaw. Ito, may mga butter ball sa labas. Ito. Magkabila yan doon. O, dito naman, oh.
Bakal na lang ginagamit ng butterball, hindi na kahoy. Hmm. Ito. Ayan, ito para doon pag ano. Ito naman, oh, para dito. Hmm. Yan yung mga ginagamit nilang butterball. Ay, sa labas, oh. Ito, duduktungan na nila to. Papalitan na nila yan. Hmm. Mga butterball, oh. Ito pa isa. Yan, oh. Mga butterball, bakal na lang. Ayan, oh. Hindi na kahoy. Basta nakatali sa posting, hindi gumagalaw, okay na yan. Dati noon araw, kahoy pa ang ginagamit. Hmm. Yun, oh. Oh. Arawan. Shh. Labas. Hmm.
Wow.
Nakasunod pa. Nakasunod pa si Arwan. Shh. Oh, akyat pa. Oh. Hey. Yun. Oh. Yun, update ko uli kayo bukas. Bukas papatuloy uli ating asinta. Ayan, asintahan uli yan. So bukas update ko uli kayo. Yun. Okay. Bye bye.